Hello mga kasari, so ayan, pagkatapos ko magligo, dito ay may deliver nga sa akin dito na mineral mga kasari at binuhat ko na nga ito isa-isa. Dahil sobrang init ngayon sa panahon mga kasari, halos araw-araw nga ako nagpapadeliver dito sa aking mineral dahil nga sobrang benta at ang bilis nga maubos dito sa aking tindahan. Bali ako na nga lang nagbuhat dito ng aking mga mineral mga kasari nung pag-deliver dahil nga nakaharang nga dito sa aking tindahan mga kasari at hindi nga makadaan dito dahil nga yung anak ko ay wala dito. Kaya no choice talaga tayo dahil nga ako talaga ang nagbubuhat. Minsan nga ay yung anak ko inuutusan ko magbuhat dito ng aking mga mineral dito sa aking tindahan mga kasari. At pagkatapos nga niyan ay dito naman ako sa mga bote-bote dito. Nilipit ko na itong mga bote-bote mga kasari dahil nga nasasagi dahil nito ay minsan nga ay nababasag pa dito pag may bumibili dito. At pagdating nga ng kinahaponan mga kasari ay inayos ko naman ito yung aking mga bote-bote dito sa kahon. Ngayong hapon ay mag-order ako para kinabukasan na maaga tsaka din nila i-deliver mga kasari dahil ang alanganin ang oras na nga ako nagpapadeliver ngayon kaya kinabukasan talaga i-deliver nila yung aking mga soft drinks at halo-halo na kasi ang laman dito sa kahon mga kasari. Kaya ang ginawa ko, ihiwalay ko nga itong soft drinks na mga bote ng mga Coke at itong bote na mga RC dahil nga hindi naman pwede ito ay halo-halo doon sa ating pinabilin mga kasari. Isa din sa mga binta sa akin dito yung mga mineral at isa pa itong mga soft drinks at ang bilis nga maubos itong mga soft drinks mga kasari. Lalong-lalo na itong Coke kasalo mga kasari, ang bilis talaga maubos dito sa aking tindahan at ang bilis din maubos doon sa aming binibilan at kung saan-saan nga barangay ako naghahanap dito ng mga na mabibilhan na Coke kasalo mga kasari. Minsan nga inatsatsambahan ko na marami silang stock, minsan naman ay talagang walang-wala talaga mga kasari, kaya no choice talaga itong aming mga kasari. At yun na nga, fast forward tayo mga kasari. Ayan, dineliver ko pala agad yung aking mga soft drinks dito sa aking tindahan mga kasari at ang bilis nga ito ma-deliver dahil nga mayroon naman pala silang stock dito. Kaya lang yung Coke kasalo talaga yung pinakawala talaga dito at laging talagang ubusan. Dati nga mga kasari ay hindi talaga ako nagtitinda o wala talaga ako dito mga Coke product na mga soft drinks dito sa aking tindahan mga kasari. Kaya lang ang dami nga naghahanap, unti-unti nga lang ako bumibili. Dati nga isang kahon na talaga yung aking binibili nga na maliliit at isang kahon din na malalaki. Kaya lang sobrang binta talaga dito at ang bilis na ubos, kaya paunti-unti akong talagang dinadagdagan ko itong aking mga bote at hindi ko nga alam talagang nagulat nga lang ako, sobrang dami na pala yung aking mga stock dito na mga bote at talagang dumami na nga yung aking mga kahon dito na mga soft drinks mga kasari at lalong-lalo na itong mga Red Horse dahil nga dati ay tatlo lang talaga yung kahon ko ng Red Horse at sa sobrang binta nga mga kasari dinadagdagan ko tuwing namimili at nagulat na lang ako na 20 na kahon na pala yung aking mga Red Horse dito mga kasari at nagulat nga ako na hindi gano'n na talaga kami yung aking mga bote dito sa aking tindahan mga kasari. Hindi talaga imposible pag ikaw talaga marunong dumiskarte sa iyong tindahan mga kasari. At pagkatapos ko mag-ayos at maglagay dito sa aking mga ref mga kasari ng mga soft drinks, ayan, nagwalis-walis naman ako dito sa aking sahig dahil nga sa sobrang dumi na nga dito, maya-maya nga ako magwawalis dito pero talagang madumi pa rin yung aking mga sahig dito dahil nga pag may bumibili ay talagang nilalaglag nandito ng aking mga anak yung mga basura dito sa sahig mga kasari. At ayan na nga, dahil nga tindera tayo, kailangan na talaga natin na talagang wala tayong pahinga dito sa ating tindahan at magpapahinga lang tayo ng konti pero balik trabaho na naman tayo sa ating tindahan mga kasari. Ito lang kagandahan pag may sarili kang negosyo dahil kung kailan mo gusto magpapahinga ay talagang wala kang amo at walang magsisita sa iyo mga kasari. At yun lang mga kasari, maraming salamat sa panonood. Bye!